Kinakausap mo yung baraha mo. Kasi gaya gaya lang ako sa iyo. Ba't sungit-sungit mo? <laughs> hindi, huwag ganun. Hindi ka Oo siguro hindi ka nakakatabi kay Irene. Ito talaga si Tinay eh. <laughs> hmm? No, Papa, Hindi. Oh, sa pagsak naman diyan. Oh, yes, hindi binigay yung suot. Uwan ko ba dyan kay Bombay? Ba't gano'n siya? Nueve. Ah, Bubunutin ko pa yung nueve. Ano kaya pasalita kung bebang king Baguio? Ay, Baguio beans. Ay, mura yung buli yung kanyang <laughs> kapit. mura lang ano. Mura. mura lang din ang buli. Ay, buri ko rin ng kahit ang palaman. Itang palaman Is. na kaya. So, eh, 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 Sundot ko langot. Hindi, In yung, jam. ano lang, yung yung jam, yung may Hindi, jam. Hindi, nasundot ko langot na lang. Hmm, tapos ano na, no, iba na yung ulasa. Ito na yung langot. Ito na yung pala may Ayun, ba... Ano ba yan? Bahay ba yan? Hindi. Yun, Ba't yun, hindi. yung bahay mo? Basurahan. Ginagawa mo basurahan yung bahay. Dapat lang yung anapin. Yun o. Oh. Thank you. Ba't gano'n pinagtatapon mo lahat yan oh. Eh, syempre, para matapos yan. Aro, wapen pala niya, Ano yung bato. Matapos Malay. na. Kaninong bato? oh O di, sa akin na ngayon, no? Mali, <laughs> ako oh, datang drone ako. pa'y nakatapos. Waping. Itong dalawa, 50. Dapa na mo. Dapa na itong sinko ay na, pwede ba yun? Pwede naman mo maginanong ko na. Oo. Bakit ano? Atsaka lamkang. Mayan yung makasabi yu. si <laughs> eh. mm. ah, ah, bumboy. Ah, ano yung mga materyal? Anay siguro yung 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 na yung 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 na yung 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 na. na yung si Bombay Nasira po. Nasira yung pag-aaral oh, ko sa dahil sa kanya. Oo, si tapos ngayon sabihin, sabihin niya, na. nabubudol ka niya. Pinapag-aaral ko sa US na. Nakailang school ka. I give up. I give up my, ano, my professional. May study. Professional? May professional. <laughs> professional. <laughs> <laughs> ano yung professional, <laughs> ano? <laughs> Kaya nga nag-missing, sa kanya siya yung puro eh. <laughs> Kaya ba yun? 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 May sapok ba? Oo. Oh. Meron bombay bay? Meron. Buti nga hindi na kita sinapaw eh. Eto pa nga oh Pagkakita kasi ni Kuya Waiting pa nga eh <laughs> <laughs> Meron palang ano dito eh Sasikuan ng labanan Ano? Spy Ba, <laughs> May pene na yan Ano? Ano? Bakit nga may pene na yan? Dapat nga eh Dala e pa Wala nga Saka ano naman eh Aliketa eh Wala nga Muna ako Ang tatig na tatig dito Sino hater? Ako no? Ako Ayun, Ayun oh. O. Puta, so, di, di na naman sana ako didig. Sa'yo, sa'yo na, sa'yo na. <laughs> sa'yo na, sa'yo na. <laughs> di na naman sana ako magbababa eh. Sayang lang. Para hindi na masapaw yung sing ko. Mga mm -hmm. sandaling. Sino nga Siya. Uh, Paulit-ulit to si Bombay. Siya, baay, eh. Uwa, pene. O, lupa nga ang balak mo ko eh. Draw kaya kaya. Draw me. Alikin. <laughs> <laughs> Squeezing mo na ako eh. Ay, <laughs> eh, doon na na ako. O baka nagpapakuin ka. Hindi. Ito ang kailangan ko. Ang kailangan mo ay tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. <coughs> <coughs> ang liwanag ay Tama na nina. No? Basta't maghintay. Itong boses mo lang pinaglalaban mo. <laughs> hindi kasi sikat dito Grafikat sa amin. <laughs> kung hindi ngayon, ang panahon Ninyener na para sa iyo Parang yung naman may pa Magdaro na nga ito dyan Pwedeng kuhanan ko muna yun Kuhanan ko muna yung iPhone Maro? Wala ka palang iPhone? <laughs> wala ka po na palang iPhone eh iPhone lang pala <laughs> <laughs> meron <Miipon>. iPhone <laughs> Ano ba yan? iPhone lang pala meron para pa wala, ka wala pala yung iPhone. Wala na sa apaw, no? Ano ba yan? Wait, Ay, ne, kukunin ko na nina. Sorry nina. <coughs> Tiyagain ko, ko na More yan. Tiyagain ko na yan. Ilan yan? Ay! Biglang meron. na bunot. Nabunot mo yan? Oo. Oh. Oh, dapat di ka, kasi, no? di ka na chaw ni nang kanina nabayim bato sa akin nga eh ikaw pa dapat chaw ya sabi mo sumunyamu eh paano pirami si itang queen eh ako itang queen medyo kaela ni ayan oh kung bunot mo yan oh royal ako ay motongit oh, ka na hindi Alas. Sobrang ako nag-miss si wife. Bakit? ay binigay sa isa mo. Kungit. Eh. Ali, mo so, ito ay tamang jack. Talagang kinubo eh. oh. oh. so, Oo. alas. 40. 40. Alay ang ganyan ako. <laughs> <laughs> Kaya pala pi koldak may may ikilala na eh. Malupit siya Hindi Sayang na retang kahit. Reta joker. Mo, matuwa, ya, <laughs> may ang ko ba rin? Ang mga bago may talungo ka niya matwa ay apag yung matwa. May bud pang kain eh. May bud pang misa ko bisa bo. Ibo. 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 Tinadamay nyo na naman akong dalawa eh. Nagkukwintuhan lang naman kayo. Uy! Puchik yan. Ang gusto ko. Siyempre, hater ka. King! ano na naman kim mapenal kita kanya. Kumutan mo lang. Kumutan mo lang. Ay, saglit na, saglit na, isa video <laughs> Ay, na lang lang. Na. No? Hindi, marami. Marami, marami. Uh, no? yes. Yes. Oh. Marami tayo sa bahay mo. Hindi, Ninang. Okay. okay lang yan. Anong size ba? Papabiliin mo sa bahay. Isang, isang aparador yun. <laughs> yan ang mga gusto ko sa'yo, Ninang. Eh. Yan <laughs> ang mga banat mong ganun eh. Ha, baka puro labahin diba, din siya diba? na. <laughs> pala, oh. Hala ko... Hala ko siya. Isang aparador yung ano mo? Ayun nga. Nak. Nak Nak. Hindi hindi ako nais? nagbibiro, Nina. <laughs> Papanggap. Nakatanggap ako ng sulat mula sa ani. Nakarara. Ay, may droba. Um, nakarara. <laughs> hey binyan e Ay, mo rin. Oh. After a <laughs> <along laughs> long, long <laughs> years. No, yan, no. Yeah, sarap. Pagpanggapin Sunog yan Sunog yan si Nene Magbale na ka Magbale na ka Aray nila O, lino ko Lino ko Lalo ka O, namusik Magbale na ko. Alam pa na si Sarado na yun, Nene Ah, Sarado na Alam Ay, wala na akong kukunin sa'yo Ano yan? Tres? O, sa'yo na Hindi na Patres-tres ka pa Ay ko! Ay, dapat din na rin bele ako ta sinugsegitan eh. Mm. <laughs> Nakasakay sana yung king mo. Pero kada pa mo ram bara. Aroy! inari nang bumbong. Kanya idol da ke. Oh. Para siya mo pin. Oh, tongi. Tongit. Tongit joke, eh. Ay, yung bara. Yung joker. Ay, ang amig bali eh, tabalo mo. Dadatras. Ani metong nakamot. Sa akin lang pala yung pangit ang bara ha. ng <laughs> bara. <laughs> tongit no, Tongit 30. 30. 30. 30. 30 torty. Anong torty, torty? Alas 8 hanggang alas 2. Ito ba, alam mo? Eh, nakita ko nga. sa Facebook, sabi niya, dito po sa sa Aray Pampanga, sa San Roque, Bitis. Eh, <laughs> San Roque, Bitis, may kabitis. Nakasabi ko, anong Bitis? Bitas, ako kare, ako kayo. San Roque, Bitis, sabi niya ganyan. Ginawa niya Bitis yung Bitas. Tagwanto lang yung cellphone, yung mga ano, yung mga... Ang gulang kayo? Nung Sabado nag-start, sabi ko, Jay, maga kang gumising, punta tayo sa Bita. Sabi ko, makigulo-gulo tayo doon. Hindi naman siya na gising. Alas 8 tayo pumunta. Kaya alas Hindi, 8, hindi 8. naman alas 8. Alas 7. Mga ala. Ano aras? Basta oras-oras. Ah, hindi. Hindi ano naman parang ito, noong nyo aring ito. San Roque Bito. Mga 15, 11, 15, 12, 15. gano'n. Oh, ah, ba? sige. Ah, pwede Panhani. rin. Tanghali. Bakit Pwede ka ba na? Pwede naman, noong yung... Ay, ulit yung oh, Marbo Bray. Alin, naka-pick up naman tayo. Mm. Naka-pick up tayo? Oo, oh, siyempre, pick upin mo kami. Pick upin mo kami ano, sa pick up mo. <laughs> kaya balito na ako rin ito. No. Balito na ako ito. Chad, kaya bisa na itang naklasik itang kaya itang konsyel ka rin kung nalo ano, lang. Lumawi ako sa lupo. Ali, yung angel paglawid. Uy, ba't dito mo sinapaw mo um, si ba? Siyempre, yung um, size ko, paano mo makakalusot? Walang brand yun. Brand new lang. Puro brand, okay. new yon. brand new yan. Brand new yun? Ah. Ah, oh, talaga ba? Ang galing ba? Best naman? na lang, di ba? Best na lang siya. Gusto ko lang. Nakasense na. Guri ko Samsung. Kaya hey, Huawei. Maso kayo Huawei na ba? <coughs> Tingnan natin kung ano yung mga cellphone doon. Dami. Balo kung ga. So, hanggang ano, adosi kayo, na lang yata sila, no? Hanggang adosi lang eh. Oo, oh, hanggang 12 na lang. Ano page pecha na bukas? Gusto ko ano kumuha ng kahit mga sampung piraso pamimigay ko lang. <coughs> ipahiya mo yung mga nang uh, uh, <laughs> hindi naman yung pa ano okay. na yung mga pasmado nyo <laughs> uh, <laughs> ayaw mo sila yun Ito, 3-4 dumidiga eh talagang ganun yes, discarte ganyan Dinantay Di naan tayo sa kwenta. Tong 8 din. Eh, yung juice wala. Alam mo nila, mabarado, rugdur